Indonesia. Good morning, guys. Good morning, good morning, guys. And today is another video. It's 7 o'clock in the morning here in Bali, Indonesia. Open. Doorbell tayo. Ting, ting. Sana gising na sila. Good morning! <laughs> Kagigising pa lang. Akala ko nakaligo na kayo. Grabe. Good morning. Ano na?
Wala nang liguan na.
Oh, di, okay. Hindi, mamaya na lang ulit liguan. Yung Binis ko, tulog na tulog pa. Good morning, Binis.
Ay, sarap ng tulog eh.
Oh? Ano oras na tulog yan?
Ay, maaga. Nakatulog siya nung kwan nga, nakaidlip. Tapos gumising ulit. Tinikman niya yung shawarma.
Shawarma. Nagustuhan naman niya.
Tapos sa kwan na ulit, tulog siya. Wake up na, baby ko. Wake up na.
Wake up na, Binis!
Oh, ay, nakakita. Nga daw at nung napalaki ang pa dati eh, kwan daw lang.
Morning!
Walking lang daw yan, kaya motorcycle ang nagpapadala.
Hi!
Motorcycle siya.
Grabe. Kakain na kami.
Ay, lang nahuli sa motorcycle kasi puro sasakyan sa
Kakain na kami, guys. Naiwan si Binis. <laughs> Naiwan siya mag-isa sa kwarto. Ayaw bumangon. <laughs>
Hindi ako kumuha.
Marami namang pipino sa Pinas. Ito ka pa dumayo sa Bali para lang kumain ng gulay.
Walang dressing.
<laughs> Meron daw doon yung balsamic ano.
Ay, ito nga, balsamic.
Ay, the view.
May balsamic ako sa bahay. Ubos na.
Oh? Thank you. Ay, ha?
Masebo. Masebo.
Yung?
Kumakapit sa ganun sebo niya.
Agad-agad? Let's see it. Hi! Ang ganda naman! Ay, ah. Nagpi-picture taking pa sila. Picture taking! Let's go! Ang taray ni Venice. Come, let's go na. Halika na. Ang ganda naman ng Venice ko na yan. Naka-lipstick. Yes. Ayan na. Tara na. Diyan na yung ating tourist guide. Hi guys! Nandito na kami sa may ano, sa may bukid. Kabukiran dito. There you go. Hi!
Indonesian ice cream.
So, ayun. Try natin tong, oh, the swing is there. Let's try this outfitan of the Bali. There you go. Ate Rachel! Doon may swing doon. There you go. Yes. There you go. Yung damit mo na ako. Dahan-dahan ka, anak ko. Baka mamaya maano ka. Ate Be. Ate ko. There you go. Tayo dyan. Dito tayo. <laughs> Nauna na sa'yo si Benice. <laughs> Kakasabi mo pa lang eh. Ay. My God. Ay, taray ng swing. Buwis buhay! <laughs> Oh my God! There, oh my God! <laughs> Nakakatakot dun! Ay! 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 Nakakatakot! Oh my God! There you go. There you go. Wow. There you go. Together, together. Kanya-kanya tayo dyan. Kailangan iwanan tong ano. Ayan. Bangin na bangin, guys. Oh, naiihi pa ako doon ya. <laughs> Naiihi pa ako.
Say hi. Kiss bye. Say hi. Hi. Say hi. Kiss bye. Say hi.
Natakot.
Pasang kami stand na. Parte ito, break.
Oo.
Break, parte na. So, kamus ba na?
Bukas. Buka.
Boy, juga gitu, eh. Meme na juga. Bukas na, bukas na.
Bukas.
Break, tumar sepek katanya, break. Tumar sepek na dari.
Yes, right. Dahan-dahan, dahan-dahan.
I'm too far. I'm too far ahead.
Straight, anu.
Sandal, sandal.
Cross, cross.
Cuatro, de cuatro.
Ka.
It's raining. It's so fun. <laughs> Conquer your fear. Ay, grabe. I cannot. I cannot. Kaloka yun sila sa baba, guys. Oh, yan. Ang ganda ng ambience. Province view.
Uy, sayang. Okay. Look up there. Okay. Look at camera, say hi. Kiss bye. Okay. Something, look up there. Okay, good. Still wish you were here. And the picture is all that I have. Say hi, camera.
Hi! So, eto na kami. <laughs> Kasi umuulan. This is the reality ng photoshoot. Ang lakas ng ulan, guys. Ayan. Kape-kape muna. Tapos na yung photoshoot. It's raining. Marami din silang basa. Pero si Binis, ang galing-galing ni Binis.
Bilib ako dito. Naisip ko nga, hindi siya pwede kasi naalala ko baka
<laughs> Ay, it's raining. <laughs> It's raining. Ooh. Ah, kanta ka na. Ay, bigla namang nahiya. Oh my God. Kumakanta siya kanina, guys, eh. Hindi ko alam yung kanta. Yung With You lang.
Die with you. Die with a smile.
Ah, Die with a Smile. Hindi ko. Ang galing naman ng bilis. Ah, still raining. Grabe yun. Grabe yun. Rain or shine, hindi siya papakabog. Ulan ka lang. <laughs> Ulan ka lang. Ayan. O, pak. Ay, lumalabo yung camera. Diba? Kahit malakas ang ulan, sige lang. O, pak. O, nice. <laughs> Diba? Oh, diba? Yan ang totoong reality. Oh, hindi sila papakabog. Ulan lang yan. Sila. Diba? It's raining. Binis! Taray ni Binis. Diwata ng gubat! Yan. So, para kaming basang sisiw dito, guys. Sa sobrang lakas ng ulan. Hihintay na lang kami kasi kumukulog pa. Kumukulog-kulog. Yan, paakyat na kami. <laughs> Umuulan. <laughs> Oh my God. Grabe sa photoshoot, ah. Buti na lang, nagtsinelas ako. Ay. Ang basa. Oh, lakas ng ulan. Ay, nandito na kami. Ay, dito na kami. Bilis! Tuwang-tuwa siya, bilis sa fish. Ito na kami dito. Hanap ng table. So, nandito tayo. Nandito tayo. Nandito tayo ngayon. Magla-lunch tayo. Super late na. Yan, ang ganda ng ambience dito, guys. Ganyan, oh. Ganda. Wow, nice. Ay, sorry. So nice. Ang ganda ng lugar dito, guys. Hi. Hi. Share. Nice.
Yes, ambience. Bebe Johnny. We're done eating. Tapos na kaming kumain. Hawakan mo yung kamay niya. Okay, tapos na kaming kumain. Tapos na kaming kumain. Ang ganda ng scenery dito, guys. Probinsya feels. Yan. Let's go. Balik na siguro tayo. Pero let's see how. Yan. Guys, nakabalik na kami. Napagod. Pagod sila. Pero yung isa doon, nagti-TikTok, kaya nag-iimpake na ang aking kapatid. Yung isa doon, asaan, asaan? Denise! Say bye-bye na! Denise, say bye-bye. See you tomorrow. See you tomorrow. See you on the next vlog. Tumayo ka, hindi ka makita. Yan. Ganda.